Magandang magandang araw po. Magandang araw sa lahat ng mga tagapanood. Ito, si Kulit na naman. Nagsisimulang magtuhig-tuhig ng sampaguita. Magandang magandang araw sa inyong lahat dyan.
Tuhig-tuhig.
Agoy, Ginoo ko, sakit ng likod. Shout out, shout out sa lahat ng mga tagapanood ko. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, o nasaan man kayo sa ibang bansa man, o magandang hapon. Allah, kahirap po. Mag-ano ng karayom sa Ang ginagawa ng buhay. Tiyaga-tiyaga nang may pambili si kulit ng ano, papa. Pambiling tuyo, pambiling bigas, buhay Ginoo, tabang mga langit. Wala. Kaya pinagtsatsagaan na lang itong mga gawaing maliit ang kinikita. Wala eh. Di man makalabas si Kulit Jodel. Di makapagtrabaho. Kaya ito na lang ginagawa sa loob ng bahay. Tuhog-tuhog! Gawawang Jodel.
Ba't kasi nilalakas mo?
Nagkadilong duling-duling pa kong mata. Tiyaga-tiyaga lang. Hanggang sa may nilaga, sa katyaga-tiyaga. Eh, wala na ngang nilaga. Oh, asa na karayom?
Hindi ka pa po. Mamaya mag ano ka muna dyan dahil.
Ako tagatuhog ng karayom.
Tagatanid.
Nagkatagatanid, nagduling-duling ng mata ko. Kawawa ang bata. Nga ba na ng buhok kulit, ni Idol Kulot Jodel. Wala na, wala nang pampagupit. Agoy. Wala nang ano eh, kaya pagtsatsagaan muna natin itong mga munting trabaho na kahit maliit man ang sahod ay pagkakabalahan sa araw-araw. May income 20 pesos sa maghapon, sakit sa likod. Pero okay naman, pambili na din ng tuyo at saka sardinas. Pagpilian mo lang eh, sardinas, tuyo. Kung may sobra-sobra, kabili ka na rin ng kalahating bigas.